Good morning! Ang sarap magkape pag ayan ang pinagmamasdan. Nga pala, kakatapos lang nila kumain. Ito din, ang dami nating fry. Yung medyo malalaki, iiwalay natin dyan. Medyo nabibisi na kasi. Pansin ko lang, pag green water, ang sisigla nila. Lalo na dito. Mga hyper na hyper. Tapos ang gaganda ng kulay nila. Puting-puti. Pansin ko lang ah. Etong mga fry natin, ano eh. Yung medyo malaki, wala pang 1 month yan. Yan. Eto, tagal na nito. Mga nasa 4 months na ata to. Hindi ko lang maiwalay, wala kasing mapaglagyan eh. Higop muna tayo kape. Parang kulang pa yung pinakain ko sa kanila. Usually kasi pag umiibabaw sila, parang naghahanap pa ng pagkain. Yun, sana all. Sana all. Kaya pala green water to, gawa ng direct, direct sila sa sunlight. Ngayong umaga wala. Mamayang 1 to 5, mga nakatutok na siya yung araw dyan.
Yan lang. Please subscribe and like. Thank you.